I promise, I promise.
Nanonood si Mama, mga ate ko.
Ito ang unang-una. Hi, Tita.
Okay.
Hi, Tita. Hello sa family ni Francine. Unang-una, walang inagaw si Chin. Walang nang agaw. Okay? Ako, alam to ni Tita, ako ang nagsabi kay Tita, ako ang nagsumbong kay Tita kung ano ang nangyari. Hindi si Chin, ako, sa akin narinig ni Tita una ang nangyari. Kasi pauwi ako noon, nakasalubong ko si Tita sa tapat
Nagalit pa ako sa kanya.
ng building, at ako ang mismo ang nagsabi kay Tita. At sa sobrang bait po ni Chin, ang sinabi pa ni Chin sa akin, bakit mo ko inunahan kay Mama? Yun po ang totoo. Kasi si Chin po, ayaw niya na magkagulo. Eh ako, hindi ko rin naman sinabi kay Chin na sasabihin ko kay tita, sa mami niya. Pero sinabi ko kasi yun ang tamang gawin. Matagal na tong issue na to, ang kukulit ng lahi nyo. <laughs> Ako, nananahimik lang, nananahimik si Francine at ang pamilya niya, dinadamay niyo pa. Bakit ba kayo gigil na gigil sa kanila? Okay? Walang inagaw si Chin. Pumunta ako ng bahay ni Chin the next day para personal na humingi ng dispensa sa kung anong nangyari. At kung merong dapat sisihin dito, siguro ako.
Because?
Okay? Ako po. Kasi kung hindi po ako pumunta sa dressing room na yon at walang picture lang, mga gigigil ako sa inyo. <laughs> Story lang, nag-trigger na ang lahat ng mga kung anong dapat
Hindi, pero kasi squad naman tayo that time.
Ma-trigger.
Lahat tayo friends. That's why tinawag tayong squad, right?
Yeah, pero kasi makikitid yung utak ng iba eh. Makikitid kasi yung utak ng iba eh.
So, yun. Lilinawin ko lang ha. Guys, ito mukha ko. Ayan. Seth Fedelin po. Walang inagaw si Francine. Okay? At hindi na ako magsasalita pa ng marami dahil lang.
Gusto lang po namin klaruhin, lalong-lalo ako.
<laughs> Gusto lang namin klaruhin.
At huwag niyong dinadamay yung family ko, lalo ang mga bata.
Wala.
Yep. Wag niyo po idamay mga kapatid ni Chin. Pag pinagdadamay niyo talaga, magiging. <laughs> Talaga, talaga.
Sinipon naman ako.
Yung etivac, dadalhin ko sa tapat ng bahay niyo.
So, sana naman
Po, malinaw na sa inyong lahat. Napaka
Ako, nandito lang ako. Nagsabi ako kung pwede ako magsalita, tinanggap ni Francine, sinabi ko na walang inagaw si Chin. Andito ako para sa kaibigan ko, okay? Hindi kami nandito para magpasikat kami o sumakay sa mga issue na yun. Wala kaming pakialam. Wala kaming pakialam. Andito ako para linisin ang pangalan ng kaibigan ko, ang pamilya na tumanggap sa akin, sa ikalawang pagkakataon ho, kung alam nyo lang. Andito ako para sa kaibigan ko.
And thank you.
At siguro, this time, talagang may marinig lang ako talaga.
Ano gagawin?
<laughs>
Ano gagawin?
Hindi. Basta yun po. Guys, magmahala na, magpapasko na, magbago-bago na, ano na.
Tama naman. Ang tagal niyan, sobrang tagal na ng issue na